Binugbog hanggang sa mabulag, nabungi at hindi pa pinasweldo ng 7 taon ang isang kasambahay sa Mindoro. Ito ang ibinunyag ng kasambahay na si Elvie Vergara sa kanyang pagharap sa investigasyon ng Senado. Pero ang mga inaakusahang amo nito, hindi sumipot. Si Mean Corvera para sa report. Mean?
Ricky, dismayado nga ang mga senador dahil sa kabila ng umiiral na kasambahay law, may mga biktima pa rin ng pang-aabuso. Kanina humarap sa pagdinig ng Senado ang isa na namang biktima na nabulag ang kanyang dalawang mata matapos suntukin ng kanyang amo.
6 minutes yan, upo muna tayo.
Sa doktor, hindi kayo.
Nabulag na ang dalawang mata at malabo na ang tsansang makakita, nabungi ang mga ngipin at
Yung mga ngipin po, doon sa kanilang kamay din po,
Opo.
minartilyo pa ang
nangyari po yan.
Opo, sa babae po.
maselang bahagi ng kanyang katawan. Yan ang sinapit ng kasambahay na si Elvie Vergara matapos
Karne, yung nangyari sa palengke, yung letter J na bakal,
Opo.
bugbugin ng kanyang amo sa Mamburao,
doon kayo sinabit.
Opo, sinasabit po nila po ako doon.
Occidental, Mindoro. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice, sinabi ng mga doktor na sumuri kay Vergara na matindi ang tinamong
Hindi po ang mikropono para sabihin ang
Nung una po, nung start ko po nung trabaho ko doon,
trauma ng mata ni Nanay Elvira kaya halos lumubog ito.
Yung right, sir, poor prognosis po kasi madami siyang problem, sir, from the front pati yung likod ng mata. So, madami po siyang kailangan gawin, but actually, sir, we explained din to the patient na poor prognosis na po talaga.
Poor prognosis.
Maliit na lang po yung chance na makakita siya.
May tsansa. Ganun.
Ang initial na plan po namin to the patient, Your Honor, is first to remove the cataract, no? May cataract po kasi siya. Then, it's a staged procedure. We will reevaluate after the surgery, Your Honor, kung kakayanin ng mata niya. We cannot do, Your Honor, severe, Your Honor, kasi ang problem po natin, Your Honor, with the cornea, no? Maga na din talaga siya. So, yung mismong parang kristal ng mata niya, magang-maga din siya. So, dinadahan-dahan namin.
akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin.
Hindi rin pantay ang cheekbones ni Nanay Elvie na bahagyang lumubog ang kaliwang bahagi at tumabingi ang kanyang ilong.
Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa
Ayon sa mga doktor, marami pa ring tinamong sugat sa katawan si Nanay Elvie. Sa salaysay nito, madalas kapag nagkakamali siya, sinusuntok
J na bakal, doon kayo sinabit. Hindi po yan.
Opo, sa babae po.
siya at inuuntog sa pader.
Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung nagkukunting mali lang po, nung 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatadyakan, hinahampas.
Tapos po inuuntog sa freezer.
Saan po?
Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding kahit saan po.
Sino unang nanuntok? Yung babae, lalaki? Na amo?
Yung pong babae.
May pagkakataon pa niya na isinabit siya sa sabitan ng mga karne tulad ng ibinebenta sa palengke.
Yung mga ngipin po, doon sa kanilang kamay din po na nangyari po yan.
Opo. Opo, sa babae po.
Tapos ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Ano ba hanap buhay nila?
Mayroon po, nakakatay po sila ng baboy.
Hindi siya makapagsumbong sa kanyang kamag-anak dahil kinumpiska ang kanyang cellphone.
Tapos ang nabasa ko, sinabit kayo doon. Pinasweldo ba ho kayo?
Hindi po, buhat nung nag-start po ako doon.
Kahit piso?
Wala po.
Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo?
Para pong 7 taon na po.
7 taon walang sweldo.
Opo. Opo.
Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Opo, totoo po yun.
Noong 2021, nakatakas siya sa bahay ng kanyang amo pero nang humingi siya ng tulong sa barangay, sa halip na tulungan, isinauli pa siya ng kapitan sa kanyang amo.
Sinundo po ako ng amo ko lalaki.
Sumama ka.
Opo. Sabi, ihatid daw po ako sa sakayan ng papuntang Mindoro.
Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid.
Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit.
Kinulong ka.
Opo, yun. Buhat nung pong galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas.
Itinanggi ito ng kapitan ng barangay na si Jimmy Patal dahilan kaya nag-init ang ulo ng mga senador sa kapitan ng barangay.
Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
So may mic.
Good.
Mike, pakibukas yung mic.
Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka
Hindi po
walang hiya mo.
Paano nalaman ni Mr.
na yan, Jake.
Ruiz na nandun si Aling Elvie sa barangay hall?
Sinusundan na daw po yun pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po.
At di ba automatic 'yon pagka sa barangay tatanungin mo yung dalawang partido. Di ba? Di ba ano po 'yan? Yan ang SOP?
Ay, yun po lang, sir, talaga ang naging pangyayari po sa barangay.
O di, parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo.
Eh, ginawa ko po, sir, dahil
Hindi, hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido?
ay wala nga po sinasabi si Nanay Elvie.
Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba?
Matapos ang tangkang pagtakas, dinala si Vergara sa kanyang amo sa isa sa mga anak nito sa
Po sa ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Batangas at doon nakiusap siya sa kasambahay na tulungan siyang makontak ang kanyang mga kamag-anak.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba meron? Yung metal chain na bakal, doon kayo sinabit.
Hindi naman sumipot sa pagdinig ang mga employer ng biktima na sina Pablo Ruiz, asawa nitong si
Opo, sinasabit po nila po.
May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Franz, at mga anak na sina Jerry at Danica. Sa halip, nagpadala sila ng sulat sa Senado na hindi makakasipot dahil umano sa kanilang medical condition na hindi tinanggap ng mga senador.
No, Your Honor, but it was to me via SMS. At nangyari po yan.
Opo, sa baba.
So this is just a piece of paper. And this will not stand.
Na ni Senator Estrada.
So, Mr. Chair, I move that we subpoena the family of Jerry Ruiz, the Jerry Ruiz, the wife, Franz Ruiz, and the two children.
Ricky, inaprubahan ng Senado na maipasabpina para sa susunod na pagdinig ang employer nitong si Nanay Elvira. Sa ngayon, sasagutin ng mga senador ang lahat ng gastusin sa kanyang pagpapagamot. Hiniling rin nila na mailipat ito sa Philippine General Hospital para masuri ng mga espesyalista. Sa ngayon, isa sa nakikitang paraan ng mga mambabatas ay paamyendahan ang umiiral na batas laban para sa kasambahay para higpitan pa ang parusa laban sa mga abusadong mga amo. Balik sa iyo, Ricky.
Oo, Mean, sa dinami-dami ng nakaharap ni Elvie na mga senador, bukod sa kanilang pag-ako nga sa medical expenses ni Elvie, meron pa ba silang ibang konkretong tulong na inalok naman sa pamilya ni Elvie?
Ang Senado daw mismo ang magpupursige ng kaso laban dun sa kanyang employer. Dati nang inimbestigahan ng Senate Committee on Labor yung isang kaso ng pang-aabuso ng amo sa isang katulong kung saan ito ay nahatulan at yan ay pinaboran din ng Korte Suprema.
Maraming salamat, Mean Corvera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.